Bomba ang kakainit. Ganyan mangyayari sa kaaway pag tinangkang pasukin ang baybayin ng Pilipinas. Pagpipira-pirasuhin bago makatungtong sa dalampasigan. Tampok yan sa live fire exercises ng militar. Di kalayuan may maliliit na target. Yan ang kunwaring kalabang China. Dito malayo pa lang, pinapaulan na agad ng iba't ibang klaseng pampasabog. Hindi tinigilan hanggat di napapalubog. Sa Laoag City nga ipinamalas ang live fire exercises drill. Ang tanong tuloy sa Armed Forces, pagprotekta ba sa Pilipinas o pagprotekta sa Taiwan kung sakaling ayun pala ang aatakihin ng China? Isa ang Laoag sa probinsyang napakalapit lang sa Taiwan.
We have an obligation to our countries to train together, to interoperate. So Balikatan has been key maritime terrain, both the securing of that and the defense of that. It's been sea control, it's been maritime strike. So all those missions that are designed to deliver in accordance with the Mutual Defense Treaty, 72, coming up on 73 years old right now. We honor that. That means a lot to us. So protecting the Philippine sovereignty.
Ang Balikatan malapit sa Taiwan ay malaking issue para sa Chinese Foreign Ministry. Lahat na lang ba China? Kala mo lagi kayong aping-api. Pinaghihinalaan kasi ng Chinese Foreign Ministry na ginagawa lang dahilan ang Balikatan para umabante ang pwersa ng Amerikano malapit sa Taiwan. Lalim ng pag-iisip ng China ano, pero malaki ang posibilidad na totoo talaga yan. Dahil mismong inanunsyo na noon ni PBBM na hindi hahayaan ng Pilipinas masawi ang halos 300,000 mga Pilipino OFW doon. Pero pagbabanta ng China sa Pilipinas at sa Amerika, mas lalo lang nitong papalalain ang pananakop ng China sa Taiwan.
这里我要强调的是，美台强化军事勾连不会给台湾带来安全，也挽救不了台独注定失败的命运，只会推高台海紧张局势和冲突对抗的风险，终将是搬起石头砸自己的脚。停止武装台湾，停止制造新的台海局势紧张因素，停止危害台海和平稳定。
May ilang mga Pilipinong gustong isuko na lang ang West Philippine Sea. Pero para saan pa ang dedikasyon ng Amerika na depensa ng ating bansa kung tayo na mismo sosurrender na agad? Dito muling pinanindigan ng US na handang makipaggiyera ang Amerika kung sasakupin man ang ating bansa.
Again, we don't do this for any third party. We don't do this for messaging. We do this to create interoperability, to create readiness, to create integration on such capabilities as being able to command and control, sense the battle space, employ fires, Move about, practice littoral mobility, multinodal littoral mobility, all those things that we've planned in this exercise. So there's no significance to this location.
Itanggi man ng Balikatan na hindi para sa China ito, pero halata naman, di ba? China ang pinupuntirya dito. China lang naman kasi ang bansang uhaw na uhaw sa kapangyarihan. Kaya yung hindi pabor dyan sa Balikatan, gusto nyo bang masakop na lang tayo? O papanindigan natin ang lupang hinirang? Ikomento sa baba ang saloobin.